Ito, nakita ko to sa isang video ni about Sir Vic Rodriguez. Talagang hinanga ko si Sir Vic. Sabi niya, why back when I was 18 years old trying to apply to a supermarket, need ko pa magpa-drug test. Iba pa medical doon. Bagger lang ang ina-applyan ko noon. Sandamakmak need na requirements. Totoo, <laughs> totoo po yan. Totoo po yan. And ako, nag-apply ako dati sa isang court. And nasa medical na ako pero yun yung huli kong drug test in relation to pag-apply ng trabaho. Nagpa-drug test ako. Tapos, ang sabi pa sa akin, pag daw ako ay nag-positive, ay ibibigay yata sa pulis yung aking results. So, walang problema. Eh. Kailangan ko ipasa yun sa court nun eh. Nasilat lang yung application ko ng may mga may kilala doon. May malakas doon. Although binayaran ko na yung drug test. Eh, hindi ka naman ipapa-drug test and medical test kung hindi ka pa kuha dapat. Pero pag sinabing medical ka na, normally kuha ka na. Anyway, sa mga ganon, merong drug test. O ako, nung nag-apply ako, nung nagtrabaho ako dati sa isang government agency ulit, kailangan pa ng neuro test. Kailangan ng prosecutor's clearance. So, city prosecutor and provincial prosecutor's clearance. Plus, of course, medical test, drug test. May psychological evaluation. Tapos, kapag ikaw ay nasa pinakamataas na posisyon, mga elected officials, ayaw nila ng drug test. Ayaw nilang ipakita na ayaw nilang mag-lead by example. Para bagang binabato ka, inaakusahan ka na ikaw ay addict. Ayaw niyang ipakita sa lahat ng mga Pilipino na ordinaryo, na naging empleyado, na nire-require ng drug test. Ito, kagaya ng example niya, that is private. O yung mga in-example ko sa sarili ko, that is public, government. Ayaw niyang ipakita sa lahat, oh sige, okay lang magpa-drug test tayong lahat. Para lang maipakita na hindi tayo addict. Di ba nga pagka nag-apply ka ng driver's license, kailangan mo ng drug test. Bakit? Kasi kailangan pag nagmamaneho ka, hindi ka bangag.
Para hindi ka makasakit ng ibang tao. So kailangan papasa ka sa exam, kailangan mag-actual ka, maipakita mo na you are a capable driver para hindi ka makadisgrasya. Para payagan ka, roadworthy ka na tao. Roadworthy ka. Kaya naman pinapa-emission yung sasakyan para makita roadworthy yung sasakyan mo, hindi ba? Eh bakit yung mga elected officials, hindi natin kayang ipakitang roadworthy na imaneho yung bansa natin dahil hindi sila bangag? Diyos ko naman. Tama siya eh.